Handa ka na ba sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus? Karamihan sa mga mananampalataya ay nananabik at naghihintay sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Ngunit ang katanungan ay, mayroon ka na bang damit pangkasal na kinakailangan upang ikaw ay makapasok sa kasalang magaganap sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus? Saan kaya tumutukoy ang damit pangkasal? Ito ang mga bagay na dapat natin malaman bilang isang mananampalataya, upang nang sa ganon sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, tayo ay handa at sigurado na isa tayo sa makatanggap ng kaligtasan na nagmumula sa Diyos. Kaya para ito ay ating malaman, panuorin mo ang video na ito hanggang dulo upang nang sa ganon ito ay iyong malaman at maunawaan. Ngayon ay alamin na natin ang isa sa mga kinakailangan natin na may handa para sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Para ito ay ating malaman, basahin natin ang propesya patungkol sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, at dito ay makikita natin ang patungkol sa damit pangkasal. Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter 22 verses 1 to 14, muling nagsalita sa kanila si Jesus sa pamamagitan ng talinhaga. Sinabi niya, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang haring nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Isinugo niya ang kanyang mga lingkod upang tawagin ang mga inanyayahan, ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siyang nagsugo ng ibang mga lingkod at kanyang pinagbilinan ng ganito, sabihin ninyo sa mga inanyayahan na nakahanda na ang mga pagkain, napatay na ang aking mga baka at mga pinatabang guya, at handa na ang lahat. Halina kayo, ngunit hindi ito pinansin ng mga inanyayahan. Sa halip, pumunta sila sa kani-kanilang lakad. May nagpunta sa kanyang bukid at mayroon namang nag-asikaso ng kanyang negosyo, sinunggaban naman ng iba ang mga lingkod, hinamak at pinatay. Galit na galit ang hari kaya't pinapunta niya ang kanyang mga kawal upang puksain ang mga mamamatay taong iyon at sunugin ang kanilang lungsod. Pagkatapos, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, nakahanda na ang mga pagkain ngunit hindi karapat-dapat ang mga inanyayahan. Pumunta kayo sa mga lansangang matao at inyong anyayahan sa kasalan ang lahat ng makita ninyo. Pumunta nga sa mga pangunahing lansangan ang mga lingkod at isinama nila ang lahat ng kanilang natagpuan, masasama at mabubuti, at napuno ng mga panauhin ang bulwagang pangkasalan. Pumasok ang hari upang tingnan ang mga panauhin. Nakita niya ang isang taong hindi nakadamit pangkasalan, tinanong niya ito, "Kaibigan, bakit ka pumasok dito nang hindi nakasuot ng damit pangkasalan?" Hindi nakasagot ang tao, kaya't sinabi ng hari sa mga lingkod, "Talian ninyo ang kanyang kamay at paa, at itapon siya sa kadiliman sa labas. Do'y mananangis siya at magngangalit ang kanyang mga ngipin." Pagkatapos nito'y sinabi ni Jesus, "Marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang pinili."
Amen. Ito ay isang propesiya na magkakaroon ng katuparan sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Nakita at nalaman po natin ayon sa ating binasa na nagkaroon ng handaan pangkasalan at lahat ay naiimbitahan, at nang mapuno ang bulwagan ay pumasok ang hari upang tignan ang mga panauhin. Ngunit nakita ng hari na isa sa mga naimbitahan at nakapasok sa bulwagan ay hindi nakadamit pangkasal, kaya naman tinanong siya ng hari kung bakit siya pumasok ng hindi nakadamit pangkasal. At hindi siya nakasagot, kaya naman siya ay iginapos at itinapon sa kadiliman. Ito ay isang propesiya na magkakaroon ng katuparan sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, at mababasa natin sa Revelation chapter 19 ang patungkol sa kasalan na magaganap. Ang bulwagan na nabanggit ito ay tumutukoy sa kaharian ng Diyos, at tanging mga nakadamit pangkasal lamang ang mga makakapasok dito. Ngayon, kung ikaw ay isang mananampalataya na naghihintay sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, ang tanong, handa na ba ang iyong damit pangkasal? Saan kaya tumutukoy ang damit pangkasal na nabanggit dito? Kung hindi natin alam ang patungkol sa bagay na ito, din paano tayo makakapag-participate sa kasalang magaganap sa panahon ng Second Coming? Ito ang mga bagay na dapat natin malaman upang nang sa ganun sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, tayo ay handa at isa tayo sa mga makakasama at mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ikaw, para sa iyo, saan tumutukoy ang damit pangkasal? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. At para malaman natin ang nakatagong talinghagang damit pangkasal, alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you and God bless.